Dito po may wifi oh. May wifi naman po rito.
Ah, may wifi. May naman pala.
Ayun po yung kasama niya, no?
Ah, P J.
Ayan, ayun. Sige, sige, naka, naka, naka.
Paano tayo kukunin?
Ayun po, may ando po yung wifi oh.
Paano yung password ko?
Ando po rin.
Ah, meron din. Nandito lang.
Ano nyo na po yung mga kasama niyo rito? Sabihin niyo muna po.
Ala pa nga sila eh.
Ah, may, may parating pa po?
Opo.
Oo. Ayun doon yung wifi, ano? Sa may poste po yun, no? Sa unang poste po sa gitna. Ando po.
Next ka ah, yun lang po. Tulog.
Ay, yung po pwede na, yung tricycle po pwede doon sa dulo. Tapos conforme na kung paano pipiliin niyo po. Kung isang lamesa dyan o kaya kubo doon. Pero dito po may wifi eh. Ah, uh, pwede po dyan, kaso lang nasa sa inyo.
Meron pa akong susunod eh.
Ah, uh,
Tao na lang.
doon, hindi, tanong mo sila kung saan yung gusto nila, kung dito. O doon. Doon walang wifi, walang signal doon. Dito may wifi.
Dito na lang kami.
Sige, sige. Hintayin na lang natin, pag sama-samahin na lang natin.
Para pumunta kayo sa malalim ah. Baba niyo yung
Idol.
Kaya tayo, dito may wifi. Kaso malayo sa...
Oo, walang wifi dito sa dulo. Dito may wifi, doon wala.
Wow,
Hindi po dyan, hanggang dyan na po sa first pool.
Dito yung may wifi.
Dito po pwede. Ayun na dito. Dito po pwede po rito. Mamili po kayo rito. Hmm, para natanaw niyo yung bata rito.
Pwede bang tingnan? Ay, ang dalawang stroke. Hindi. Ay, gano'n, nakalimutan namin. Ang ganda ng ilog ko.
Tara, nasa na ba kayo?